Oh, so magandang umaga, Kol. So nandito tayo ngayon sa isang unit. Ka kasi magte-terminate tayo ng ano, ng ang T E F, toilet exhaust fan. Terminate natin yun sa kanyang P V C. So meron nag na meron tayong kinakabit na ano, flexible duct. Uh, pero nakita natin dito, Kol. So yung water line, kita niyo yung water line, Kol, ito. Oh, so nakakalungkot isipin, Kol, no? Ay, sobrang baon. Oh, so nakakalungkot lang isipin, Kol, yung mga water line natin, no, natabunan. Yung rain shower, sub out, at saka yung ano, ang um, <clears throat> natabunan din yung ano, yung water heater natin. Oh. At saka ito, Kol, oh, lahat to natabunan talaga. Naka-tiles na. Oh, ito, Kol. Oh, ito yung shower valve. Oh, ito mo, Kol. So single lang siya, hindi siya shower mixer. So kung ano siya, shower valve lang siya, ordinary, oh. Oh. So hindi na talaga to kaya, Kol, bakbak talaga na to. Pati rin, no? Tingnan mo yung putlos, Kol, oh. Oh, napakalayo. Oh, halos talaga dito, Kol, oh. So dito. Siguro mga napakalayo, Kol. Siguro mga seven centimeters or eight centimeters, ganun. So ang ano talaga nito, bakbak talaga to. Masira to ng tiles ito. Kasi nakaganon to, Kol, eh. Nakaganon to. So masira to tiles, isa, dalawa, tatlo. So dito sa taas, ano lang to, bakbak lang. Oh. Chipingin lang, Kol. Yan yung problema, Kol, kapag ano talaga. Ah, uh, pakyaro, pakyawan yung trabaho sa ano ba. So, yan kasi, Kol, makapal yung ano dyan, kaya natabunan. Yung water, water line natin, nakapix na yan. Tapos ito, ito, binago lang to, Kol, ito, kinapalan to. Para maliit na yung gap dyan ba. So ito yung nangyari. Kaya naiwan yung water line natin. So yung water line na yan, hindi na ano, hindi na malaya na ng, ng ano, mga plumber. Kaya nagkaganito. So kami dito, Kol, rescue, rescue lang kami dito, Kol. So ibang site to. So iba to sa tinatrabahoan kong site. Oh. So sa amin dito, nag-ano lang kami, nag, nag-rescue lang ng nito. Yung toilet exhaust fan, termination sa kanyang P V C para papuntang vent cap. So yan lang ang rescue namin. So ito, so nakita ko lang to, Kol. So, so kapag ganito makikita mo, isa kang plumber, malungkot ka talaga. Oo. Oh, wala namang sigurong plumber na hindi malungkot kapag makita yan. Lalo na uh, kumpanya, uh, natrabaho ka sa isang kumpanya. So isang kumpanya lang kayo. So wala talagang ibang option na, Kol. Bakbak talaga yan. Oh, so maraming salamat sa panonood, Kol. Oh, God bless. Bye bye.